Kapapasok lang po na balita, dalawang holdaper patay sa shootout sa Zabarte Road sa Quezon City kani-kanina lamang. Yan ay matapos manlaban ng dalawa sa mga tumutugis na pulis. Para sa latest, may report ang aming kasamang si Alexa Reyes live mula sa Quezon City. Alexa.
Erwin, naging malagim ang ending ng engkwentro sa pagitan ng mga pulis Q C at dalawang holdaper dito sa kahabaan ng Zabarte Extension sa Quezon City kaninang alas kwatro ng hapon. Patay ang dalawang sospek matapos nilang manlaban sa mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Unit ng Camp Crame. Sabi ng mga pulis, matagal na raw nilang minamanmanan ng mga sospek na siyang itinuturong nasa likod ng talamak na holdapan sa Caloocan. Nahuli raw ang dalawa na umaaligid sa isang gasolinahan sa Zabarte Road sa Q C. Nakipaghabulan at palitan pa ng putok ang dalawa hanggang sa mabaril ang mga ito. Dead on the spot ang isang sospek habang naisugod pa sa Fairview General Hospital ang isa pa. Pero idineklara itong dead on arrival. Dumating naman kanina ang isa sa mga naging biktima ng mga holdaper na si Christina Carlos para i-identify itong mga sospek. Hinold up daw siya ng mga ito noong February fifteen at natangay ang kanyang bag at pera na nagkakahalaga ng one thousand two hundred pesos. Erwin, dinala na nga sa Saint Raphael Funeral Homes ang bangkay nitong mga sospek. At sabi ni Major uh, Rodel Marcelo ng C I D U na posibleng meron pang mga kasabwat itong mga sospek at ito ang kanilang tututukan. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Alexa Reyes, live mula po sa Zabarte, Quezon City.